Saba Orange Ano naman yun? Pahingi nga daw siya nan. Gummy bear. Pahingi din si mami. Para balasan ano Anong orange yung hinihingi mo? Orange. Taba. Yung totoo? kumain ka na? Orange. <laughs> orange. ay palitan no oh. palitan yung dalawa oh thank you, <laughs> thank you. Oh, Pagod na naman ako. Let me the one. Say thank you. Thank you, ta thank you Tata. Oh, pengi ako. Tingnan ko. Um, ko, um, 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 taste ko lang kung ano ano yung lasa thank you ang pangit asim asim, asim. I don't yes. like gummy bear yes, masarap pa yung parang rumot yes, yes, yung parang rumot ang sarap yes, ano tawag dun? Yes, Kaya yes, nga. No? Yes, ah, uh, big game sa tataba. Ayaw ka tapa. Ayaw ka green. Ato. Kumain ka na? Kaya na. May na naluluto na yata. Ulam doon eh. May tataka ko. pa, ang daming labahin ko eh? Ang daming damit nila tana doon. Ito mo say hi. Say hi. Hi. Hi oh, baby love. Yeah, gummy bear. Say hi baby love. Eat, eat tayo, eat gummy bear. Eat gummy Wow. Do you, <laughs> Do, you mm, na Do you na naman ang sita mo. Do you <laughs> Tata, o. Oh. Sabihin mo kay Tata. It's okay, Tata. It's okay, Tata. I wanna say hi to my blog. Hi, blog. Hi, I wanna say hi to my blog. Hi. I wanna. Wanna. Say. say hi. Hi. To. To. My. My. Blog. Blog. Hi, my blog. <laughs> <laughs> blog. <laughs> <mga> <laughs> say Yay. hi hi mga ka baby loves ka baby love I'm eating I'm eating gummy bear gummy bear mm. yummy kaya ako na pamit lang ka <laughs> pamit <laughs> I like this oh shit I asin. No, spicy. Asin. Ah, spicy. spicy. Maasin ah, nga eh. Do uh, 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 uh. you like it? No, Kain pa ngayon ng kalabalap. Ito ng pa. Ano ulang be? Nakita mo? Super cool ba yung baro, baba. Wow. Yeah, I'm eating. Oy. I'm eating. Tana eat. Tana eating gummy bear. Ako <laughs> eating oishi. Tata eating, eating orange. Yeah. gummy, bear. Bear. gummy bear. bear. Yeah. Yeah, Dat eating? eating, Oishi. Dada eating orange. <laughs> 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 tata eating? Okay. Oh. <coughs> Ayun lang ang ng akin. Bata ba? ba, tebak. Nak, dali na. Dito na nga naglabay. Eh. Ah, pinaglabay na nga kita. Ang dami-dami. <laughs> <laughs> po. Oh. Wait, baby. I inom lang ako, mahal. Nag-water lang si Mita kasi nagkain tayo na. Cheers. Wait. Wait, wait. Ay, oh no. Oh, Cheers. Cheers. Ah, uh, Bulag yung akin. Mm. Tambi Tambi, tambi. tambi. bob. ba. ko lang mga ka

Ayun pa ano? Medicine. You take medicine. Talaga. Okay. Namaya uli ha. Sabi na mga kabibilab. Say bye bye na mga kabibilab. Bye bye. Bye bye. Wave na muna ka mga kabibilab. Bye bye. Bye bye. Bye bye. na muna mga kabibilab. Bye bye. Bye bye. Mga kabibilab. Bye bye flying kiss. <laughs> Bye-bye mo na mga kabibilot ko. Papahingi lang ako.